So yun mga katropa, ito yung sitwasyon ngayon dito sa Barangay Sampaloc, Talisay, Batangas.
Yung dali.
At uh, hanggang ngayon maputik pa rin yung kanilang kalsada. Then sa labas, marami yung tambak ng mga nalupa na inanod. So ang maigi na lamang dito ngayon mga katropa ay pwede nang madaanan yung kalsada, passable na hanggang sa Laurel. At kanina na nilagpasan tayo ng mga namimigay ng mga relief na Philippine Marine, no? Uh, dalawang truck sila. Uh, at mabuti na lamang merong mga uh, nagre-rescue. Ito, maraming mga ambulance dito, mga rescue, iba't ibang barangay. Uh, nagtutulong-tulong para maklear agad itong mga putik. Dito sa likuran natin, meron ditong uh, yung maliit na loader. Iniipon niya yung ano, yung mga putik na nagkalat sa kalsada. So mamaya mga katropa, update ko kayo.
Dito na lang tayo bumawi. Butata tayo sa kandila dito, mag-viral uh, naman to eh.
Grabe ang ano, grabe ang lapok dito nang galing, oh.
Mm.
Okay, welcome to Laurel, Batangas. Sana naman wala nang lapok dito.
Patay.
May patay.
Ando.
Okay, sige. Okay na.
Grabe talagang tubig na dumaan dyan, oh.
So yung mga katropa, tingnan niyo yung Tingnan niyo yung nangyari rito sa Laurel. Ah, mga pispan yan ng tilapia ng mga similya. Pero ngayon, naging tambakan na siya ng kahoy at putik. Ito, tingnan mo, buong bahay eh. Lanos lahat ng bahay. Lahat ng gamit nila nandito sa labas.
Galing taas pa.
Hmm.
Yung ano, yung luma oh.
Hmm.
Galing sa taas.
Parang lingating yung natabihan ko doon ah.
Nangati ka?
Nangati yung braso ko.
Patayin ko na.
Hmm, sige. Play mo na, tapos tutok mo sa mga ano.
Yan na.
So mga katropa, grabe yung nangyari talaga rito. Nakakapanlumo. Parang kang nasa ibang lugar.
Yan yung dinaanan ng tubig.
Hmm, dinaanan ng tubig.
Yan. Na uh, misto lang ano.
Dilubyo talaga.
Mm. Ayan dati ano yan. Ngayon napaparkingan na ng ano.
Dating mga pispan ngayon napaparkingan na.
Ayan yung ilog. Pinang-ahon ng ilog. Yung lupa sa ay yung mga kahoy inahon, inahon. Kub. Yan yung laurel ngayon. Malayo na sa dati. Talagang umano talaga dito ang tubig ano.
Hmm, umahon, grabe.
Umahon.
Kaluluoy gad lahira din di.
Mm.
Mm-hmm. Grabe, ang lalaki ng mga punong kahoy nito.
Dito lang mahirap yan, doon sa banda sa taas wala na yan. Ayan na yan. Kasi dito umano rin ang ano eh.
Hanggang dito mo ng tubig. Dito umakyat, nag-akyatan ng ano, no?
Mm.
Mga kahoy. Yan. Galing doon ang ano.
So yun mga katropa, ang sitwasyon dito sa Laurel, Batangas. Talaga namang nakakapanlumo dahil lahat ng mga pinaghirapan nila rito ay naglaho lang, parang bula.
Hanggang doon.
Kung papansin niyo, ang tataas ng lupa rito. Pero itong lupa na to ay umabot hanggang sa kakalahatian ng mga kabahayan dito. At yung mga kanilang mga pananim, lahat kinain ng baha. Kung papansin niyo, itong gasolinahan na to, nakalubog na siya sa putik. At napakaraming lupa nito na nakatabon. Siguro kung mga isang taon baka hindi pa sila makarecover dito. Kasi paano nila tatanggalin tong mga lupa na to na nakatabon. Uh, sobrang ano, sobrang kapal talaga.
Okay, itatot na natin.
Hmm.